Zanjoe Marudo, ready na raw na mag-alaga ng baby. Sa I G post kasi ng kanyang biyenan na si Sylvia Sanchez, dito ay makikitang tila ginagawa niyang baby ang isang pusa. Pinagpapraktisan na niya raw ito. Halatang araw na excited na rin si Daddy Zanjoe sa pagsilang ni Ria Atayde ng kanilang panganay. Anong comment nyo dyan, mga friendship, mga classmates?
Ye yes, nakakatuwa yung pusa, ang pangalan ng pusa Yoda.
Di ba? Okay.
Oh, di ba?
<laughs> 'Di ba ba <laughs> oo, 'di ba?
Ang swerte naman ng pusa. Ka, di ba, isang Zanjoe Marudo ang ano, naghiheli-heli.
<laughs> Oo, 'tsaka parang tahimik din yung pusa, ah.
Oh. Wow. Oh.
<laughs>
Oh, pero parang, di ba, parang ginagawa niya talaga, baby, hinahalikan pa niya yung karga-karga niya.
Oo.
Hinahalik. Pero important naman na pusa, eh, di ba, nagpa-practice na siya na maging daddy.
Mm. Oo.
Kasi first timer na magiging tatay.
Oh.
Siyempre, iba yung pakiramdam, di ba? Kapag ang unang anak panganay, di ba?
Mm.
Nakakatuwa. Pusa ni Ibyang, friend.
Oo,
Pusa, no?
Ewan ko. Ayan, nag,
oo, pusa nila hindi natin alam kung
Pusa ni Ibyang.
nagtatanong ka na
kaninong pusa.
Wow.
naman, friend. <laughs>
Ah, ah, pusa nila.
Ayan ka na naman.
<laughs>
<laughs>
Oo.
Pusa ni Ibyang, di ba? Na, na,
Oo.
Oo, parang pusa ni Ibyang kasi alam niya yung name 'no?
ano niya, hene-hene.
Ay, ganon?
Ah, si Yoda.
Oo, Yoda, oh, ano
Wow.
Oh, di ba?
Okay.
masasabi mo, 'di ba? At saka very simple, tatay na tatay nakahubad, 'di ba
Yeah, di ba?
Oo.
Oo.
Wow.
gano'n yung parang tipikal na itsura ng mga tatay 'pag nasa bahay lang, nakahubad, simpleng-simple.
So, ibig sabihin, si ano, si Zanjoe nasa bahay ng mga Atayde? Ganun kaya yon?
Oh, baka baka dumadalaw, 'di
Oo naman.
Oo.
ba?
Baka, di ba?
Oo.
Kasi,
At, tap- at tapos, ano, parang komportable siya na
kung parang nakahubad lang eh.
Yes, oo, tapos kinunan ni ano, ni ni sabi nga
hubad-baro, ganon?
Ni
ni
Sylvia.
siguro si, ah.
Sylvia, sabi niyang gano'n, naku for sure daw na hindi na siya mahihirapan na daw si Zanjoe umalis ng bahay pagka lumabas na yung little boss ko, sabi ni
Ah.
Oo.
Wow.
Sylvia, pagka walang trabaho, 'di ba?
Hindi kaya lalaki yan? Baka lalaki, sa tingin ko.
Hindi natin alam wala pang ano, eh, gender
Oo.
Gender reveal.
reveal, eh, oo, 'di
Okay.
Pero anyway, congratulations dahil nga po, buntis na si, si Ria Atayde.
ba?
<laughs> Sabi ko sana Ibyang.
<laughs>
Congratulations, Ria and Zanjoe Marudo.
Congrats din kay Ibyang kasi magiging
Wow.
Congrats, oh, first time lo.
lola na.
Sabi nga niya, parang siya daw yung nanay, eh, di ba?
Oo, oo.
First time yung